Queenay, nagtatlong isip siguro si Tita Len bago ka payagan. Ayun, Inay. Inay, wag ko kayo magtulog-tulugan day yan.
Saan ga? Hindi mo magtutulog-tulog ah.
Sabi kong kay din nagtatlong isip bago daw ko payagan.
Saan?
Doon siguro sa suot ko.
Ano ko suot mo?
Ay, bigla kaya yung lahat ay tanong eh.
Ay, malay ko ga, hindi ko man alam pinag-uusapan ninyo.
Yung sa Paul, yung sa Bato Spring.
Ay, oo. Matagal ako bago na kumbinsi daon. Napaliwanagan lang ako ng makeup artist na ano, na 22 anyos na huha, si Queenie. Pwede na hong magsuot ng gayaan, hindi naman ho mahalay. Kumbagay ang mga, ano nga, ang mga tao lamang ang nag-iisip minsan ng ano nga daw, ng masama. Pero yun daw ginagawa naman ni Queenette, yun nga daw ay pictorial. Kaya wala daw masama at nasa sa tubig naman nga daw. Ayun, kaya ako'y pumayag na. Sabi ko, wag lang tagalan, wag lang masyado talagang expose at ayaw ko.
Ayaw. Ay, kasamantalang kayo naman eh, todo picture.
Ano kayang mukha mong iyan? Ah, ala, hindi ha. Ay, ang pisngi mo, daig pang pinagsampal di yan, bigay gayang kapula.
Ano ba? Alay, wag na na ninyong pansinin at ako may tinesting kanina.
Ano gayan?
Aray namang inay mo siya pinuroy pa eh.
Ah, anong pinure?
Pwede na. Ay, inano pa eh.
Pinuna. Kaya lang, hindi mapo, nakikitang kita.
Pinuna.
Ano gayang inilalagay mong iyan?
Hindi naman masyado. Aray namang ina.
Sampal di yan eh.
Pinagsampal, mamaya kilalagyan ko rin.
Laahon.
Para tayo mag-ina nga. Hindi ka, Daisy, ano?
Ay, opo daw.
Oh, opo.
Tama na sa akin ang focus diyan.
Bakit ang bata pa ng nanay mo? Inay, mamaya naman ho, yan. Hindi niyo mapapakinggan ng ayos eh.
Ano ba?
Aray, may sinasabi ho din eh. Sabi, bakit ang bata pa ng nanay mo?
Oh.
Anak ka ba sa pagkadalaga? Yun, ay nay.
Talagang anak sa pagkadalaga.
O ako daw bagay anak niyo sa pagkadalaga.
Ano ba naman yung mga comment na iyan, mga anak sa pagkadalaga?
Ano ka ho? Aba, eh, siya yun ho ang comment din eh. Eh, ano magagawa ho natin?
Paano kita magiging anak sa pagkadalaga? Ay kaya...
Ay, aga rin nala sabihin niya yan, maaga kayong kumiringking.
Tama.
<laughs>
<laughs> Talaga.
Ay, di ka nga.
Oh, eh, di ikaw na magkwento eh. Huwag naman yung gayo kasama mapakinggan na.
Ay, hindi. Ah, pangit pakinggan.
Batang nag-asawa. Yun na lang.
Ayo, oo nga, mas maganda pakinggan iyon. Bata kayo nag-asawa. Kayo ay 10 taon pala ang...
Oo, kaya yan. Para ngayon tayo magkapatid pa. 10 talay, biki humusay-husay.
<laughs>
Tagal 10 taon. Maaga akong nag-asawa at apat kayong naging anak ko. Kaya ngayon, napapagkamalan para lamang tayong magkapatid.
Ganyan, oo, yun pala.
Oo, yun ang advantage kapag maagang nag-aasawa.
Ah, nag-i-English. Iagay ang pala.
Oo, kung tingnan mo, para magkakapatid lang ang iyong mga anak.
Ay, di, gayon ang gusto niyo sa akin.
Ay, hindi naman.
<laughs>
Ay, talaga gusto mo yata mag-asawa.
Oo, oh, mo, inay, lagi nang, lagi.
Ay, eh, para nahirit ka pa diya.
Ala, eh, sinasabi ko laang.
Mag-asawa ka sa tamang edad. Huwag ka nang gumaya sa akin.
Ay, di, ayaw niyo kami magkakaedad. Halos mo.
Ala, iki, dami mong palusot diya.
<laughs> Iba na yang mga mata mo, Queenay. Parang nangangagat eh. Kayo naman, ho, kayo gay nga ngayon din eh, sa aking TikTok. At nga ngayon nyo nakita ang mga mata kong are. Yan. Mm.
Mga nangangagat, nangangagat. Kainaman man kayo siya ikay mag-iingat-ingat din yan. Huwag na ho kayo masyado manonood ng aking mga TikTok. Ay kagaya ngayon, panino naman ang panonood ninyo? Paano kayo hindi makakagat? Ano gahong gusto ninyo? Nangangagat o nanunuklaw? Yan.